Let's play! Ulitin ko, pagkalahati ang hooray, out. Walang palakpak ang hooray. Hep hep, dalawang palakpak. Hooray, todo taas na kamay. Mag-concentrate kayo dahil magiging masaya kayo sa pag-uwi nyo. May pera kayo.
Hep hep!
Okay. Go!
Hep! Hooray! Hep hep!
Out! Hindi nakikinig. Kaya sabi ko lang, hindi pwedeng kalahati. Mm. Mm. Hey!
Hep! Hooray! Hep hep!
<laughs> Sinasayang nyo. Pagkakataon. Go!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hep hep!
Out! Tingnan nyo. Go!
Hep hep! Hooray! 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 Hep hep! Hip hooray!
Out! Mamadali kasi. Sayang, sayang. Relax, relax, relax. Go!
Hep hep! Hooray! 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 Hep hep! Hep hep!
<laughs> Go!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep!
Out! Warning na kayong dalawa sa akin. Ha? Sinasabi ko sa inyo, taas. Go!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep!
Out! Go!
Hep hep! Hooray! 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 Hep hep!
Out! Apat na lang kayo, mga girls. Galingan nyo. Go!
Hep hep! Hooray! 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 Hep hep! Hooray!
Out! Tatlo na lang kayo. Android, jacket, fifty thousand. Happy si Brown na! Umiyak.
Hindi, hindi Kuya Will, yung ano, usapan kasi namin, twenty katao sa sasakyan. Eh, eleven, eleven lang kami katao, kaya sabi ko, pag nanalo ako, ako nang bahala sa pamasahe natin.
Kasi kulang eh. Wala talaga mga pera yung mga kasama ko eh. Bumili kami ng malaking kakanin para sa'yo.
Salamat.
Pumila pa ng maag- maaga pa yun.
May anak ka na ba?
Hmm, meron po dalawa, isang college, tsaka isang magagraduate na ngayon, Kuya Will, sabi ko sa kanya, anak, kasi honor siya nung nursery hanggang grade six. Sabi ko, pag ikaw nag-graduate anak, hindi siya nanghihingi ng regalo sa akin. Pag ikaw nag-graduate anak, reregaluhan kita ng cellphone! Kuya Will, yun ang aking ibibigay sa anak ko, Kuya Will! Cellphone! Yun ang hinihingi niya sa akin. Ah, Diyos ko, thank you, Lord.
Ikaw ba? May anak?
Opo, dalawa po.
Ilan?
Dalawa po, isa po kasama ko.
Asan?
Si King po. <laughs>
Ayun. Ano pangalan?
King po.
King po?
<laughs> King Steven.
Ano? Ah, King. Hello, King. Chinese?
Hindi po.
Ah, pero parang singkit. Bigyan mo ng jacket si King Po. Alam ko yan eh, okay. Saya to mga to. Hmm. Masaya kayo ha, may ten thousand na kayo. Kayo, wala pa. Suman, okay. Mm. Kasi nga, hindi ko kayo matiis eh. O sige, bibigyan namin ng pamasahe lahat, yumawa ng pamasahe. O, bigyan mo ito mamaya, ah. Bagumbong, Caloocan, meron kayo. Bagong Silang, Pasig City, Navotas, Pasay City, Bagong Barrio, Caloocan, Binangonan, Rizal, Apalit, Pampanga. Lahat kayo meron tigti ten thousand. Okay? Hindi kayo uwing malungkot para po sa pambayad nyo sa mga sasakyan nyo. Bigay namin yan sa inyo. Alright? Okay, good luck sa inyong dalawa. Ano? fifty thousand, maghati na kayo!